So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. Kaya ito, samahan nyo nga pala ako magbenta ng mga hoodie. At bago na nga pala si Janeto, tawag nyo na sa akin Lucky. Kaya guys, samahan nyo ako.
So guys, it's me Lucky. Um, for today's video, samahan nyo ako magbenta ng mga hoodie kasi may bumili sa ating mga hoodie. Ito yung mga hoodie na binenta ko. Itong mga don.
At ayun, dali-dali na nga rin pala ako pumasok sa school. Tignan nyo naman, ang lakas nga pala ng ulan ngayon.
So guys, nandito na ako sa school. Kaya guys, samahan niyo ako magbenta ng mga hoodie sa mga kaklase ko, sa mga kaibigan ko dito.
At ang aga nga pala ako inatid ng daddy ko kasi maaga nga pala yung pasok niya. Kaya ito, nakalimutan ko na nga pala mag-toothbrush. Sana wala nga palang humalik sa akin ngayong umaga. Ikaw bang nanonood? Gusto mo bang halikan ako?
So guys, dalawa kami ng kaibigan ko nagbebenta ng mga hoodie. Ito yung mga hoodie niya. Meron na siya ng binebenta mga hoodie na. So nasa kanya yung mga binebenta niyang hoodie. Uh, dalawa kami nagbebenta kami, mga negosyo kami dito eh.
Dito sa loob ng school ko, dumidiskarte nga pala ako. Nagbebenta nga pala ako sa mga estudyante ng mga hoodie dito. Parang Pilipinas lang yung dati kong gawa. Tignan nyo naman dito yung kasama ko. Nagbebenta nga rin pala siya ng mga denim tears. At syempre pagkatapos nga pala yun, kaya ito inayos ko na nga rin pala yung Dragon Ball kong buhok. Ito nga pala yung sixteen card ko ng mga buhok. Kaya ito nga pala yung una kong pinagbenta na itong kaibigan ko na itim. Ang benta ko nga pala sa hoodie na to na denim tears ay nagkakalaga nga pala ng one hundred twenty to one hundred forty dollars. Kaya ito, chineck out nyo na nga rin pala to. Syempre may pambago na naman siya mga geng-geng. At ayun, pumunta na nga rin pala ako sa first block ko. Ang first block ko nga pala itong art. Kaya ito, nagawa nga pala kami ng assignment ngayon. Nagdo-drawing nga pala kami, pero hindi nga pala ako marunong mag-drawing. Kaya ito, lumabas nga pala ako para maglaro. At hindi ko na nga pala namalayan na wala ko nga pala yung cellphone ko ng one hour. Hindi ko alam kung saan ko nga pala nilagay.
Guys, nawala ko yung cellphone ko. <laughs> Hinahanap ko sa ano ko ng first classes ko, one hour ko hinahanap, nandun lang pala sa office. May, na, may kumuha ng cellphone ko dito guys. Ayun pala, nilagay lang dun, di ko alam kung saan ko nalagay. Kaya binigay, binigay nila sa office. Ayun, nabawi ko na yung cellphone ko. Ah!
At ayun, recess na nga rin pala namin. Hindi na nga pala ako nakapag-video na matagal. Kaya ito, may mga free food nga pala dito binibigay sa school. Kaya syempre kukuha nga pala tayo dito. Araw-araw nga pala dito may mga free food. Tignan niyo man dito yung tropa ko, nagiging chef na nga pala siya. Kinuha niya nga rin daw yan para nga daw mabilis siyang graduate. At ayun, nakita ko na nga rin pala dito si Matthew. Ito nga pala yung tropa ko na kasama ko lagi mag-TikTok. Kaya ito, pinagbentahan ko nga pala siya ng hoodie. Isang denim tears na nga lang pala yung hoodie na available sa akin. Kaya ito, nakita ko nga pala dito yung isa kong kaibigan, nakikipag-coin flip nga pala siya para nga pala sa Hellstar na babayaran niya. Ang binili niya nga pala sa akin ay tracksuit na Hellstar. Kaya ito, nanalo nga pala ako, head nga pa yung lumabas. Kaya ito, babayaran niya nga pala ako ng two hundred twenty na tracksuit. Matagal ko na nga pala to gusto gawin na magbenta ng magbenta ng mga hoodie at gumawa ng sarili kong clothing brand. Balang araw matutupad ko yung gawa ko ng clothing brand. At dahil isang oras nga pala yung recess namin, kaya ito, pumunta nga pala kami dito sa seven eleven. Pagkapunta ko nga pala dito, tignan nyo naman yung mga tao dito. Yung mga homeless dito, tumitira nga lang pala ng mga bato sa kalsada. Kaya ito, pagkatapos nga pala nila tumira, ganito na nga pala sila. Kakaiba yung mga tao nila dito kapag tumira ng bato. Tignan nyo naman yung kinakalabasan nila pagkatapos tumira ng bato, nagiging zombie nga pala sila. Kaya ito, ginaya ko nga pala yung pagiging zombie nila. Yung mga bato sa Pilipinas mas maganda pa kaysa dito. Yung sa Pilipinas, kahit nagbato ka na, At pagkatapos mo magbatan, sobrang sigla mo, lahat talaga gagawin mo, kahit sira gagawin mo, aayusin mo talaga. Ito yun, pagkatapos nga pala ng recess namin, kaya ito meron na nga pala akong class. Ang class ko nga pala itong food. At gumagawa nga pala kami mga pagkain para nga pala matuto ako magluto kasi sa bahay hindi nga pala ako marunong magluto.
Guys, tignan mo guys yung mga hockey dito guys. So, naglalaro sila ngayon. So, iniiwan lang nila yung cellphone nila. Yan, iniiwan lang nila yung mga cellphone na naglalaro sila ng hockey. Yo, don't steal ha, don't steal. <laughs> Ayun o. Ang ina, sabay doon sila nagliligo. Naliligo sila doon, naka ano, Bombax Lux.
Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thanks for watching. Bye!